Hi mga preni! Nag-iisip ka ba kung ano pang pwedeng iluto sa manok? Huwag ka na munang magprito o mag-adobo. Ganito muna ang gawin mo dahil sigurado akong mapapataob din ito ang kaldero. Dahil sarsa pa lang, ulam na. Umpisahan na natin! Meron akong eight hundred grams chicken thigh at malinis na rin ito. Budburan ng asin at paminta. I-mix lang natin. At i-rest ng tatlumpung minuto. Gagamit ako ng isang pirasong kinayod na niyog. Lagyan ng tubig. Pigaing mabuti para mas lumabas ang katas. Then ihiwalay ang sapal. Maglagay ng mas maraming tubig para sa pangalawang piga. Pigaing mabuti para mas lumabas ang katas. Then salain ang una at pangalawang piga. Pitpitin natin ang lemongrass. Dried na ito mga preni pero may katas pa rin naman. At syempre, meron din akong dahon ng malunggay. At siguraduhin na matanggal ng mabuti ang maliliit na tangkay. Hugasan. Igisa ang luya ng dalawampung segundo. Isunod ang sibuyas at bawang. Igisa hanggang sa bumango. Ilagay ang seasoned chicken. Fry lang natin ang magkabilang bahagi. At lutuin hanggang sa maging brown. Ilagay ang lemongrass o tanglad. Takpan at pakuluan ng dalawang minuto. Lagyan ng patis and simmer for three minutes hanggang sa maabsorb ang patis. Ngayon naman ay ilagay na natin ang dalawa at kalahating tasa ng gata, pangalawang piga. Pakuluan ito. At kapag kumulo na, maglagay ng isang kutsara ng curry powder o pwede din turmeric. I-simmer lang natin hanggang sa lumambot ang karne ng manok. Then ilagay ang isang tasa ng gata, unang piga. Huwag muna haluin at hayaang kumulo. Ilagay ang sayote. Isang sayote lang ang gamit ko. I-simmer ng tatlong minuto sa mahinang apoy. Ilagay na ang siling haba at siling pula. Haluin at lutuin hanggang sa ang sarsa ay mabawasan. Ayan, ganito. At ilagay na natin ang dahon ng malunggay. Haluin ng bahagya at lutuin hanggang sa lumambot ang dahon. Patayin na ang apoy. Ilipat na natin sa serving bowl. Wow, ang bango, nakakatakam. Tara, tikman na natin. Ay, grabe, ang lambot ng karne mga preni. Extra rice tayo nito. Kaya kung hindi ka pa nakapollow sa aking page ay ipollow mo na ako para updated ka sa mga reseping ibabahagi ko pa. Huwag kalimutan, cook with love. Thanks for watching. Bye-bye!